Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko OFWs around the world. Hello, good morning. Mega love shout out at 6 days or 7 days to go. New Year na naman, no? At ngayong araw na to ay, di ba, anniversary ngayon ng CPP, NPA, NDF. So, inanunsyo ni Pangulong Duterte, <laughs> Pangulong Marcos, na non-holiday o non-working holiday. So, wala tayong nababalitaan. Kanina pa ako nag-scroll-scroll dito, no, na may mga paggaganap ba sa mga makakaliwang komunistang terorista <laughs> CPP, NPA, NDF. No? Wala. <laughs> So, ang topic natin ngayon ay si Pangulong Duterte, uy, binasbasan. Ayon sa kanyang talumpati kahapon sa Davao, si VP Sara na susunod na magiging presidente. <laughs> May nangangatog na naman ng mga tumbong dyan sa Kongreso at sa, saan ba? <laughs> Malacanang. <laughs> At ang pangalawa ay tawag dito, isa si Pangulong o former President Duterte na tatayo bilang abogado ni VP Sara sa kanyang tatlong impeachment na uumpisahan siguro after ng New Year, no, pag-resume ng Kongreso. So, exciting to. So, ayon kasi kay VP Sara kahapon sa kanyang interview, ay tutulong si former President Rodrigo Duterte sa pagtatanggol sa kanyang anak na si VP Sara Duterte kaugnay sa mga kasong kakaharapin nito sa sunod na taon kabilang ang tatlong impeachment complaint. Oy, maganda dahil siyempre, given na yan, pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak na hindi matatawaran talagang unconditionally yun, no? At siyempre, yung anak mo, kung ikaw ay isang magulang na makikita mo yung anak mo ay nasa hindi magandang kalagayan, sa panganib o sa ano, siyempre bilang ikaw isang magulang ay nakahanda ka ibuwis ang iyong buhay, tutulungan mo ang iyong anak maisalba lang. So ito yon. At alam naman natin si dating Pangulong Duterte bago nagiging mayor, congressman at presidente, nagiging vice mayor pa, di ba? Eh, nagiging fiscal prosecutor ito. So alam ni dating Pangulong Duterte ang galawan, no? Lalo na dito sa impeachment complaint na to. So alam na nila yan, mga abogado, mga matatalino to sila, no?
So panoorin po natin dito sa Arts Light News ang talumpati ni VP Sara, ay ni VP Sara, ni Tatay Digong kahapon, no, doon sa pamimigay nila taon-taon ng mga pamasko or pinaskuhan sa mga taga Davao City na kanilang nasasakupan, na kung saan ay itong Impact Leadership na tabloid ng makakaliwang grupong komunistang terorista at mga pinklawan nagsabi, galit daw ang mga Duterte sa ayuda, pero sila daw namigay sa ayuda. Ulol. Taon-taon na nila ginagawa to. Mayor pa si Duterte, si former President Rodrigo Duterte, ginagawa nila to at hanggang ngayon hindi nila kinakalimutan yan or iniiwan. Ginagawa nila taon-taon. Iba-iba naman ang ayuda. E tingnan mo kung gaano kabugo itong mga makakaliwang grupong komunista, no? Na mga gaya nitong Impact Leadership na nagpakalat. Ang ayuda, kahit saang lugar ka, namimigay. <laughs> Gaya ni Martin Romualdez, billions of pesos. Ito tuwing December lang. Ano ba naman yung mamimigay ka eh? Sa kanila kasi ganun sila eh. Kailangan mamimigay sila para iboto. Yung mga Duterte hindi eh. Gawain na nila taon-taon ito. Iba naman yung meaning ng ayuda kaysa pinaskuhan. Disyembre lang sila namimigay. Ay si Martin Romualdez, walang pinipili. At kahit saang lugar, magbigay ka ng tulong. O yan ang ayuda. <laughs> So ito, si dating Pangulong Duterte, pakinggan natin.
Itugot sa kalangitan o itugot sa Ginoo, sunod namong katulong tindog namo kare ang inyong presidenta.
Ayun.
Makasud anang
Jack, may nanginginig na naman ngayon na tumbong at kipay doon sa Malacanang at doon sa <laughs> Kongreso nito. <laughs> Bakit? Kasi ang sabi ni Tatay Digong dito, sa susunod daw nila na pagtayo dito sa lugar na to kung saan sila kahapon, doon sa ancestral house area nila Tatay Digong, eh kung ipahintulot or bigyan ng pahintulot ng kalikasan at saka ng Panginoon, ay si VP Sara ay magiging ay presidente na. So, ibig sabihin, huling Pasko muna ito, Nyor. <laughs> Sa susunod. <laughs> Sa huling Pasko na ito ni Junior. Kaya sabi nga ni Maharlika kahapon, may vlog si Maharlika, short lang na.
Mayroon daw tatakas sa Pilipinas. <laughs> Bit-bit siguro yung mahigit 6 trillion na pesos, no, na pera. Kaya dinidili-dili ni Bongbong Marcos ang pagpirma dahil <laughs> babaunin paglayas sa Pilipinas next year. Oh. So, posible ba? Oh, baka dahil, di ba, parang totoo yata na yung January 13 ay yun yung peace rally ng Iglesia ni Cristo na dadaluhan ng mga retired general, police, at kahit hindi mga retired, mga general, basta yung mga men in uniform na ginagot, yung ibang mga obispo, tutulong, sasama, KOJC, tawag dito, mga iba't ibang sikta ng mga religious groups sa Pilipinas. <laughs> Kaya siguro <laughs> na-predict na yata ni Tatay Digong na si VP Sara na ang magiging presidente next year. <laughs> Tay kay no.
Akong balay na. Balay na ito, ang bahay. Akong gihagan si Inday nga bisita lang kadiyot dito. Agi, kuha na lang. Kahidlaw kamingaw sa lugar, DB, at one time sa among kinabuhi, puyo, buhaan, kapit mamatay, pero mo gina.
Correct.
Ana ang dagan sa kinabuhi. Karon naghalay mis bukid. Problema basig mo agsapot.
<laughs>
Lugdog. Pero ako nagampo ko nga kamong mga taga Davao, karon tuiga wala untay mamatay ninyo.
<laughs>
Pero magbuhi tanan para sunod tuig magkita pa ta. Pero ayaw mo ka wala kay sa karong election 2025 kami man ni Baste Omar Rodrigo. Kung bantayan nato si Inday ginakulata.
Oh.
Ginadaot ko nila, ginapulpog nila, pero nagpabiling 92 iyang mga kontrada, 12-12 lang. Basin baya, kung itugot sa kalangitan o itugot sa Ginoo, sunod namong pagkatulong tindog namo ngari ang inyong presidenta Inday.
Na, kini.
So, malinaw ha? Kapag itugot ng Panginoon, ulitin ko, <laughs> sabi ni Tatay Digong, sa susunod na taon na pagtayo na doon, presidente na si VP Sara. So, posible, mga lalabs, mga vayots. Kamakailan iyon na kung saan ay nag-guest speaker, isa sa mga importanteng panauhin si dating Pangulong Duterte ng alumni, yung party ng mga retired general sa ano, sa Davao, na dinaluhan din ni Senator Bato de la Rosa, Senator Bong Go, yung mga nagba-vlog din na sila si retired General Orlando de Leon, si Dado ba yun? Basta something ganyan, pangalan. Eh, andoon sila. So, of course, may napag-usapan yun. So, kaya siguro may pahaging dito si Pangulong Duterte. So, Senyor, <laughs> pipirmahan mo December 30, Rizal Day, ang <laughs> budget. Oh. Yan na ba yung bibit-bitin ni BBM? <laughs> Palayas ng bansa, sabi ni Maharlika, <laughs> may tatakas. Oh. Ay, so abangers pala ito next year. Exciting. So anong masasabi ninyo, mga lalabs, mga bayots, na si VP Sara ay yun, si dating Pangulong Duterte ang tatayong magiging isa sa mga abogado yata niya sa impeachment complaint laban sa kanya. At magiging presidente siya next year. So, comment down below. Yes or no ba kayo? Payag kayo? Ako? Yes na yes, of course.